Kumpiyansa naman ng Kamara na maipapasa nila ang panukalang 2025 national budget sa Setyembre. Sa Lunes, sisimulan na ng mga kongresista ang paghimay sa pambansang pondo kasama ang economic managers ng administrasyon. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Aarangkada na sa susunod na linggo ang pagbusisi ng Kamara sa 6.352 trillion pesos na panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ayon kay House Majority Leader Manuel Jose Dalipe, maaga nilang masisimulan ang budget briefings dahil na rin sa maagang pagsusumite ng sangay ng ehekutibo ng 2025 National Expenditure Program o NEP sa Kongreso. Sa Lunes, unang haharap sa Kamara ang Development Budget Coordinating Council o DBCC na kinabibilangan ng economic managers ng administrasyon para ipaliwanag kung paano nabuo ang NEP at saan-saan manggagaling ang pondo na gagamitin para rito.
The Department of Budget and Management, the Secretary of Finance, and all other agencies which were tasked and mandated for the creation of the budget will be present. So we will not anymore delay things.
Sabi ni Dalipe, tututukan nila ang mabilis pero mabusising pagpasa ng panukalang pondo alinsunod sa direktiba ni House Speaker Martin Romualdez. Ang kanilang target, maaprubahan ito sa kanilang hanay bago ang session break.
Hopefully, we can do the third or last week of September deadline. But I'm confident with the efficient work being done by the different vice chairman of the Committee on Appropriation, plus the active participation of the minority in the budget deliberations, we'll be able to come up with the House General Appropriations Bill by end of September.
Isa sa mga prioridad ng Kamara na mabigyan ng sapat na pondo para sa susunod na taon ang sektor ng edukasyon. Bago pa man ang budget deliberation, una na ring binusisi ng House Committee on Appropriations ang budgetary performance ng Department of Education sa isang pagdinig. Si House Deputy Minority Leader France Castro, pangunahing pinuna rito ang libo-libong unfilled positions sa mga pampublikong eskwelahan sa bansa. Pero pagtitiyak ng DepEd,
They already started hiring as early as January, while continuing appointments have been issued for items which require promotional appointments. And that's the reason why there were already 9% already issued appointment.
But we will comply to submit our weekly monitoring and monthly monitoring report of the compliance since we issued that this should have been filled prior to the end of either the quarter 2 or 3 of this fiscal year.
Samantala, bukas tatalakay naman ng House Committee on Metro Manila Development ang nangyaring matinding pagbaha sa Metro Manila kamakailan. Sabi ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr., kahit abala sa budget proposal, tututukan pa rin nila ang pagbusisi sa flood control measures ng pamahalaan.
We will have a interagency meeting between this agency, DILG, NIA, Public Works, DOST, MMDA, at saka po yung DA para mapag-usapan po natin yung flooding sa Metro Manila. And yung plano po nito, hindi po natin ma-accomplish kaagad-agad. Kasi long-term planning po to. We have already a plan for water impounding.
Bagamat prioridad na ng Kamara ang pagtalakay sa pambansang pondo, tinitiyak ng mga kongresista na patuloy pa rin naman ang kanilang mga magiging pagdinig ukol sa iba pang mahalagang isyu ngayon. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.